Magtatapos na ang taong 2023 at sa taong ito, napakaraming mga naganap sa Singapore sa larangan ng politika, ekonomiya, security, filcom, cultural at consular services. Nariyan din ang mga tulong ng bagong DMW o Department of Migrant Workers at ang mga attached agency gaya ng OWWA, SSS at Pag-ibig. Nagkaroon din ang embahada ng bagong ambasador sa katauhan ni Ambassador Medardo Macaraig na nagsilbing ama ng mga Pilipino sa Singapore. At sa pagbubukas ng bagong taon, alamin natin kung ano ang mga update ng embahada sa larangan ng mga paparating na kaganapan tulad ng overseas elections at ang ika-55 anibersaryo ng bilateral relations ng Pilipinas at ng host country na Singapore. Kumusta na rin ba ang National ID, OFW Pass at ang itinatayong bagong embahada? Ano ang mga kaganapan ngayong Kapaskuhan sa embassy? Ating alamin mula mismo sa ama ng mga Pilipino sa Singapore, Ambassador Medardo Macaraig, live na live sa Weekends with Rated J.